Magandang araw, mahal kong kapatid. Isang napakalaking pagpapala ang makasama ka muli dito sa ating espasyo ng pagbabago, pag-asa, at paggising. Sa bawat segundo na pinipili mong manatili dito, alam kong may malalim na dahilan kung bakit ka naririto ngayon, at pinasasalamatan ko ang iyong intuisyon sa paggabay sa iyo. Hindi ito isang aksidente. Sigurado ako na ang mensaheng ito ay hindi lamang nararapat, kundi mahalaga sa iyong kasalukuyang paglalakbay at sa hinaharap mong mga desisyon. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang bagay na maaaring nakapangingilabot pakinggan, isang paksa na maraming nag-aalangan na hawakan o pag-usapan. Pag-uusapan natin ang mga panahong iyon sa buhay natin kung saan ang linya sa pagitan ng paggising at pagtulog ay manipis na manipis. Isang sandali kung saan ang iyong kaluluwa ay nasa isang krusada, at ang mga pinto ng kapahamakan ay tila nakabukas, naghihintay na ikaw ay pasukin. Hindi mo ba napapansin? May mga sandali sa buhay natin na parang nakaharap tayo sa isang malaking hamon o isang napakababang punto, at doon natin nararamdaman ang isang kakaibang paghila na tumutulak sa atin pababa, pabalik sa kadiliman, sa kawalan ng pag-asa, o sa matinding pagdududa. Ito ang diwa ng mensahe na dala ng titulong ating tatalakayin ngayon, Jangan Tidur Waktu Ini. Pintu Neraka Terbuka. Alam kong mabigat pakinggan ang mga salitang iyan, at marahil ay may kung anong kaba o pag-aalala na naramdaman ka sa iyong dibdib habang binabasa mo ang mga ito. Pero maniwala ka, hindi ka nag-iisa sa pakiramdam na yan. Maraming beses na rin akong naramdaman na parang nakaharap ako sa isang malaking, madilim na pinto na humihila sa akin pabalik sa nakaraan, sa mga pagkakamali, sa mga pagkukulang. Marahil ikaw din ay nakaranas na nito. Iyon bang pakiramdam na dapat kang kumilos, dapat kang magdesisyon para sa iyong kinabukasan, dapat kang magbago, dapat kang lumago, pero parang may puwersang pumipigil sa iyo, pinipigilan kang humakbang pasulong. Iyon ang tinatawag nating pagtulog. Hindi lang pisikal na pagtulog ng katawan, kundi pagtulog ng kaluluwa, ng diwa, ng iyong tunay na potensyal at layunin sa buhay. Ngunit, mahal kong kapatid, narito tayo hindi para magpatuloy sa takot, hindi para manatili sa kadiliman. Narito tayo para gumising. Ngayon, aalamin natin hindi lang ang panganib na yan, kundi kung paano mo ito haharapin ng may tapang na galing sa itaas, paano mo mapoprotektahan ang iyong sarili mula sa mga bumubulong na pagdududa, at higit sa lahat, paano mo gagamitin ang panahong ito ng matinding pagsubok para sa pinakamalaking pagbabago ng buhay mo.
Ito ay tungkol sa paggising sa isang kapangyarihan na nasa loob mo na, isang kapangyarihan na ibinigay sa iyo ng may lalang, at naghihintay lang na iyong matuklasan, yakapin, at gamitin sa buong puso. Kung handa ka nang magising mula sa anumang pagtulog na bumabalot sa iyo, kung handa ka nang yakapin ang bagong lakas at ang bagong ikaw, kung handa ka nang sumigaw ng hindi inilay matutulog. Ngayon na venhi aking paggising, manatili ka sa akin hanggang sa huli. Tinitiyak ko sa iyo, ang iyong buhay ay naghihintay ng pagbabagong ito. Napansin mo ba minsan, kahit ano pa ang gawin mo, kahit gaano pa kadami ang iyong nakamit, parang may bigat, may anino na sumusunod sa iyo. Parang may isang maliit na tinig sa likod ng isip mo na nagsasabing, huwag kang kumilos, delikado, o bukas na lang, may oras pa. Ito ang pagtulog na tinutukoy natin. Ito ay ang malalim na pagpapaliban ng mga bagay na mahalaga sa iyong paglago, ang pagdududa sa sarili na bumabalot sa iyong kakayahan, ang pagkapit sa mga lumang ugali at paniniwala kahit alam mong nakakasama na sa iyong kalusugan at kapayapaan. Ito ang pagpapaubaya sa takot, sa kawalan ng kumpiyansa, sa mga sinasabi ng mundo na hindi ka karapat-dapat, na hindi ka magtatagumpay. Naiintindihan ko ang pakiramdam ng pagod, ng kawalan ng pag-asa na minsan ay sumasalakay sa ating puso. May mga araw na parang mas madaling sumuko na lang, di ba? Maraming beses na rin akong naramdaman na ganoon, na parang ang pinakamadaling paraan ay ang hayaan na lang ang lahat, ang magpawalang bahala na lang. May isang kaibigan ako, si Aling Nena. Isang mapagmahal at masipag na ina at asawa. Araw-araw, gigising siya ng madaling araw, magluluto para sa kanyang pamilya, mag-asikaso ng mga anak, magtatrabaho sa isang maliit na tindahan, at pag-uwi, mag-asikaso ulit ng bahay. Ang kanyang buhay ay tila isang walang katapusang cycle ng responsibilidad, ng pagbibigay para sa iba. Pero sa loob niya, may nakadiskubre siyang tulog na pangarap na matagal na niyang pinangangalagaan. Matagal na niyang gustong magsimula ng sarili niyang maliit na negosyo, isang online shop para sa mga handicraft na gawa niya. Maganda ang mga gawa niya, may sining at talent siya, ngunit takot na takot siyang simulan. Takot siya sa pagkabigo, sa sasabihin ng kanyang pamilya o mga kapitbahay, sa pag-isip na baka wala siyang oras para rito, o baka hindi sapat ang kanyang kaalaman. Para sa kanya, ang JanganTidur ay nangangahulugang huwag hayaang mamatay ang pangarap, huwag hayaang lamunin ng takot ang pag-asa. Ang si PintuNeraka Terbuka ay ang mismong takot sa pagkabigo na humahatak sa kanya pababa, na bumubulong sa kanyang isip, huwag na lang, mahirap yan, baka mapahiya ka lang, baka masira lang ang buhay mo.
Ang mga pagdududang iyon, ang mga takot na iyon, ang mga iyon ang pinto ng impyerno na kailangan niyang harapin ng may tapang. Dito sa channel na ito, hindi lang tayo nag-uusap ng mga teorya. Nakita ko na kung paano gumising ang libu-libong kaluluwa mula sa pagtulog na ito, kung paano nila hinarap ang kanilang mga pinto ng impyerno, at lumabas na mas malakas, mas matatag, at mas may pag-asa sa buhay. At naniniwala ako na ikaw din ay makakagawa nito. Ang kwento ni Aling Nena ay isa lamang sa maraming patotoo na nakita ko. Ang tanong ngayon, bakit ba madalas, sa mga panahong may pinakamalaking pagkakataon para sa atin, sa mga sandali ng posibleng pagbabago, doon tayo pinakanatatakot na kumilos, doon tayo pinakanatutulog? May sikreto dyan, isang sikreto na nagtatago sa ilalim ng ating mga takot, at ibubunyag ko yan maya-maya. Kaya huwag kang aalis. Manatili ka sa akin, dahil ang susunod na impormasyon ay magpapaliwanag ng marami. Ang JanganTidur Waktu Ini ay isang babala, ngunit higit pa rito, ito ay isang imbitasyon. Isang malalim na imbitasyon para gumising. Isang imbitasyon para harapin ang iyong mga takot ng may tapang na galing sa ikaw. Ang Si Pintu Neraka Terbuka ay hindi lang tungkol sa kapahamakan, ito ay tungkol sa mga sandali ng matinding pagsubok, pagdududa, at takot na, kung hindi mo haharapin, ay pwedeng maging impyerno mo sa mundo. Ang impyerno na iyan ay ang pakiramdam ng regret, ng what ifs na bumabagabag sa iyong isip, ng mga pangarap na hindi natupad, ng potensyal na hindi nagamit, ng isang buhay na nabuhay ng may takot, at hindi ng may pananampalataya at pagtitiwala sa iyong sarili. Ito ay ang mga pagkakataong pinili mong maging pasibo kaysa aktibo. Pero alam mo, sa bawat pinto na tila nagbabanta, sa bawat kadiliman na iyong nararamdaman, may nakatagong susi para buksan ang pintuan ng bagong pag-asa, ng bagong simula, ng paglaya mula sa mga kadena ng pagdududa. Hindi mo ba naiisip kung bakit sa gabi, kapag tahimik na ang lahat, kapag nakahiga ka na sa iyong kama, doon lumalabas ang pinakamalalaking takot mo? Doon ka nag-iisip ng mga problema, ng mga pagdududa, ng mga alalahanin. May koneksyon yan sa ancient wisdom at sa sarili mong biological clock. Ang gabi ay panahon ng pagmumuni-muni, isang mahalagang bahagi ng ating buhay, pero maaari rin itong maging pugad ng pagdududa at kawalan ng pag-asa kung hindi ka handa, kung ang iyong kaluluwa ay tulog.
Ito ang panahon kung kailan pinakamahinang mahina ang iyong depensa kung ikaw ay tulog sa espiritual. Ang pagtulog na ito ay maraming mukha, tulad ng nabanggit ko na kanina, procrastination, ang pag-isip na hindi pa ngayon, ang pagdududa sa sarili, ang pag-iwas sa pagbabago dahil sa takot sa hindi pamilyar, ang pagkapit sa mga lumang ugali at paniniwala kahit alam mong nakakasama na sa iyong kalusugan at kapayapaan. Kapag ikaw ay tulog sa espiritual o emosyonal, mas madali kang madala ng negatibong puwersa, ng mga pagdududa ng iba, o ng mga nakakapagpabagsak na balita at mga opinyon na umaagos sa social media at sa paligid mo. Mas madali kang maniwala sa kasinungalingan na hindi ka sapat, na hindi ka karapat-dapat, na hindi mo kaya ang anumang hamon na ihaharap sa iyo ng buhay. Ang mga kasinungalingang ito ang nagiging pinto ng impyerno mo. Akala mo ba ganito ka na lang habang buhay? Akala mo ba hindi mo na kaya pang magbago o lumago? Akala mo ba ang iyong kapalaran ay selyado na at wala ka nang magagawa para rito? Hindi. Yan is pinakamalaking kasinungalingan na sinabi sa iyo ay ang wala kang kapangyarihan. May kapangyarihan ka. May kapangyarihan kang pumili, may kapangyarihan kang kumilos, may kapangyarihan kang maniwala sa iyong sarili at sa iyong potensyal. Ang kakayahan mong gumising at kumilos, ang lakas na magbago, ay nasa loob mo na, naghihintay lang na iyong ilabas. Ito ay regalo mula sa Diyos, isang banal na kaloob. Kailangan mo lang paniwalaan at gamitin ng may pananampalataya. Ang bawat pagsubok na nararanasan mo ay hindi para sirain ka. Ito ay isang pagkakataon para sa iyo na magpakita ng tapang na hindi mo akalaing mayroon ka. Ang bawat takot na nararamdaman mo ay hindi tanda ng kahinaan, ito ay isang senyales na malapit ka na sa isang malaking breakthrough, isang malaking tagumpay. Huwag mong isipin na ang takot ay iyong kalaban. Minsan, ang takot ay isang paalala na may bagay kang mahalaga na dapat mong protektahan, isang pangarap na dapat mong abutin, isang misyon na dapat mong tuparin. Kung saan may kadiliman, doon lalong nagniningning ang ilaw. At ang iyong ilaw ay kailangan ng mundo, kailangan ng iyong pamilya, kailangan ng iyong komunidad. Ngunit paano mo nga ba malalaman kung kailan ka dapat gumising at hindi lang basta gumising, kundi gumising ng may kapangyarihan at layunin? Ibibigay ko sa iyo ang tatlong palatandaan. Ito ang tatlong signal na bumubulong sa iyong kaluluwa na nagsasabing, ngayon na vens panahon. Ang unang palatandaan ay, danhi paulit-ulit na pagkawalan ng kapayapaan. Kung nakakaramdam ka ng patuloy na uneasiness, ng isang pakiramdam na may kulang sa iyong buhay, kahit na maayos ang lahat sa labas at masagana ka, ito ay ang iyong kaluluwa na nagsasabing, gumising ka.
May higit pa para sa'yo, may mas malalim na layunin ka. Hindi ito basta-basta. Ito ay ang iyong spiritual alarm clock na tumutunog, ang iyong internal compass na nagtuturo sa iyo sa tamang direksyon. Ang ikalawang palatandaan ay, denhi matinding pagdududa de iyong potensyal. Kapag may bumubulong sa iyo na hindi ka sapat, hindi ka magaling, o hindi mo kaya ang isang malaking hamon, doon mo dapat pagtantaan na may malaking potensyal na naghihintay na iyong ilabas. Ang kalaban ay hindi gusto na makita kang kumikinang. Nais nitong manatili kang maliit. At ang ikatlo, at pinakamahalaga, ay, Dennis patuloy na paghihila ng iyong puso dahil isang pangarap o misyon. Kung may isang bagay na hindi mawala sa isip mo, isang pangarap na patuloy na bumubulong sa iyo, isang hangarin na alam mong galing sa itaas, kahit gaano pa kahirap o kaimposible ang tila, iyan ang iyong tanda. Iyan ang tawag ng iyong kaluluwa, ang tawag ng iyong maylalang. Kaya, paano mo nga ba ito ilalapat sa iyong buhay? Paano ka magigising ng may kapangyarihan at haharapin ang mga pinto ng impyerno na ito ng may pananampalataya? Una, pagkilala sa iyong pagtulog. Ito ang pinakamahalagang hakbang. Ano ang mga bagay na iniiwasan mong harapin? Saan ka madalas mag-procrastinate, magpaliban? Ano ang mga pangarap na itinago mo sa ilalim ng unan dahil sa takot o sa ilalim ng mga dahilan? Ano ang mga ugali na alam mong hindi na nakakatulong sa'yo pero mahirap iwanan? Isulat mo yan. Maging brutal na tapat sa iyong sarili. Ang pagkilala sa iyong si pagtulog ay ang pinakamahalagang unang hakbang sa paggising. Hindi mo malalabanan ang hindi mo nakikita. Kaya tingnan mo ng diretso sa mata ang iyong mga takot at limitasyon. Pangalawa, pagharap sa elid pinto ng impyerno. Hindi ito literal na impyerno, kundi ang mga pagdududa, pagsubok, at negatibong boses na humihila sa iyo pababa. Ang mga boses na nagsasabing, hindi ka sapat, masyado kang matanda para magsimula ulit, wala kang oras para sa ganyan, hindi mo kaya, sumuko ka na lang. Harapin mo ang mga takot na ito. Tanungin mo ang sarili ng diretsyo, ano ang pinakamalala na pwedeng mangyari kung susubukan ko ito ng buong puso? Kadalasan, ang sagot ay hindi kasing laki o kasing nakakatakot ng iniisip mo. At madalas, mas malala ang pakiramdam ng pagsisisi sa huli kaysa sa pagkabigo sa simula. Isipin mo, ang bawat takot na hinarap mo ng may tapang ay isang pinto na nagbubukas sa isang bagong oportunidad, isang bagong kabanata. Hindi sa kapahamakan, kundi sa paglago at tagumpay. Pangatlo, paggising sa iyong divine alarm clock.
Ang bawat isa sa atin ay mayroong Espiritu Santo, o isang internal na gabay, na bumubulong sa atin, nagbibigay ng inspirasyon, at nagtuturo sa tamang daan. Pakinggan mo yan ng may pananampalataya. Ito ang nagtutulak sa iyo na kumilos, na lumabas sa iyong comfort zone, na abutin ang iyong tunay na potensyal at layunin. Ito ang tinig ng Diyos na nagsasabing, kaya mo yan. Kasama mo ako. Hindi kita pababayaan. Ang bawat pagsubok, sa katunayan, ay naglalabas ng lakas na hindi mo akalaing mayroon ka. Naalala mo si Aling Nena? Matapos niyang mapakinggan ang ganitong mensahe at magdesisyon, napagtanto niya na ang pagtulog niya ay ang pagpapaliban ng kanyang pangarap na online store. Sa una, mahirap tulad ng inaasahan. Maraming pagdududa, mga gabi na hindi siya makatulog sa pag-iisip kung tama ba ang kanyang desisyon, kung sapat ba siya para rito. Pero sa bawat hindi ko kaya na naririnig niya mula sa kanyang sarili at sa iba, lalo siyang gumigising, lalo siyang lumalakas. Unti-unti, nag-aral siya kung paano mag-set up ng online store, paano kumuha ng magagandang larawan ng kanyang mga handicraft, paano mag-market. Sa simula, ilan lang ang kanyang benta. Pero hindi siya sumuko dahil alam niyang ito ang tawag sa kanya. Ngayon, may sarili na siyang matagumpay na online business, at nagbibigay pa siya ng trabaho sa ilang kapitbahay, nagiging inspirasyon sa kanyang komunidad. Nakita niya na ang kanyang pinto ng impyerno ay naging pinto ng oportunidad at pagpapala. Ganoon din si Mang Tonyo, isang retiradong guro na nagpasya sa edad limampu na ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral, isang pangarap na matagal niyang ipinagpaliban dahil sa pamilya. Hindi madali, marami siyang sakripisyo, pero ang si pagtulog ay hindi na opsyon para sa kanya. Ngayon, isa siyang matagumpay na propesyonal at inspirasyon sa kanyang pamilya at sa mga kabataang tinuturuan niya. Sasabihin mo, ang hirap naman. Hindi ko kaya. Alam ko. Hindi ko sinasabing madali ito. Walang madaling daan patungo sa pagbabago. Pero tandaan mo, hindi ka nag-iisa. Ang Diyos ay kasama mo sa bawat hakbang, sa bawat pagsubok, sa bawat paggising. Ang bawat hakbang, maliit man o malaki, ay nagdadala sa iyo papalayo sa dilim at papalapit sa liwanag ng kanyang layunin para sa iyo. Ang bawat pagsisikap ay naglalapit sa iyo sa buhay na nilayon para sa iyo, isang buhay na puno ng layunin at pagpapala. Ngayon, mahal kong kapatid, nais kong malaman kung saan ka nanonood at kung ang mensaheng ito ay nakakatagos sa iyong puso, kung ito ba ay nagpapagising sa iyong diwa. Ang iyong pagbabahagi sa comment section ay malaking tulong sa akin para mas maintindihan ko ang ating pamilya dito at makalikha pa ng mas maraming nilalaman na makapagpapabago ng buhay.
Mahalaga ang bawat tinig, at ang iyong kwento, ang iyong karanasan, ay maaaring maging ilaw at inspirasyon sa iba na nasa katulad mong sitwasyon. Kaya huwag kang mag-atubiling ibahagi. Kaya, sa huli, tandaan mo ito, ang Jangan Tidur Waktu Ini ay hindi lang babala, ito ay isang sigaw ng paggising para sa kaluluwa mo. Isang malalim na paalala na ang bawat sandali sa iyong buhay ay mahalaga, bawat desisyon ay may kapangyarihan. Ang mga pinto ng impyerno na nararanasan mo sa anyo ng takot, pagdududa, pagpapaliban, o kawalan ng kumpiyansa ay hindi para ikulong ka, kundi para subukan ang iyong pananampalataya, ang iyong lakas, at ang iyong determinasyon. Ito ang iyong pagkakataon para patunayan sa iyong sarili at sa mundo na mas malakas ka sa anumang takot, mas matatag ka sa anumang hamon. Ito ang iyong pagkakataon para maging bayani ng sarili mong kwento, isang kwento ng paggising at pagtatagumpay. Isipin mo ang sarili mo, gumising na, malakas, matapang, at buo. Hawak mo ang sarili mong kapalaran, malaya mula sa pagdududa at pagpapaliban. Ang iyong buhay ay puno ng layunin, ng kagalakan, at ng kapayapaan na galing sa kaalaman na ginagawa mo ang lahat ng iyong makakaya. Ang bawat umaga ay isang bagong simula, puno ng enerhiya at pag-asa. Hindi ito isang pangarap na hindi mo kayang abutin. Ito ay isang katotohanan na naghihintay lang na iyong yakapin. Ang bawat araw ay isang regalo, isang pagkakataon upang mamuhay ng may buong paggising. Simulan mo ngayon. Gumawa ka ng isang maliit na hakbang patungo sa pangarap mo. Harapin ang isang takot na matagal mo nang iniiwasan. Gawin ang isang bagay na matagal mo nang ipinagpapaliban, kahit gaano pa kaliit. Ngayon na ang oras para maging totoo sa sarili mo. Huwag mong ipagpaliban ang iyong pagbabago. Huwag mong ipagpaliban ang iyong paggising. Huwag mong hayaang matulog ang iyong potensyal at ang iyong layunin. Ikaw ay mahalaga. Ikaw ay may layunin. Ang iyong presensya sa mundo ay hindi aksidente. Mayroon kang espesyal na regalo na dapat mong ibahagi, isang ilaw na dapat mong ipagningas para makatulong sa iba. Ang iyong pinakamahusay ay hindi pa dumarating at nagsisimula ito sa paggising na ito. At ngayon, sama-sama tayong manalangin ng may buong puso at pananampalataya. O mahal na Ama sa Langit, lumalapit kami sa iyong luklukan ng biyaya at pag-ibig, nagpapasalamat kami sa iyong walang sawang pagmamahal at sa banal na espiritu na laging gumagabay sa amin. Salamat sa bawat pagsubok na nagpapalakas sa aming pananampalataya at sa bawat aral na aming natututunan.
Salamat sa bawat paggising, Panginoon, na iyong ipinagkakaloob sa amin. Hinihiling namin, O Diyos, na tulungan mo kaming gumising sa aming espiritual na pagtulog, sa aming pagpapaliban, at sa aming mga pagdududa na pumipigil sa aming paglago. Palakasin mo ang aming kalooban upang harapin ang aming mga takot, ang aming mga alalahanin, at ang lahat ng pinto ng impyerno na humihila sa kami pababa at humahadlang sa aming layunin. Bigyan mo kami ng tapang na kumilos sa bawat pagkakataon, ng karunungan upang makita ang iyong layunin sa bawat hamon, at ng kapangyarihan upang maging ang tao na iyong itinalaga sa kami, ang aming tunay na sarili na iyong nilikha. Naniniwala kami na sa iyo walang imposible. Sa iyong presensya, ang kadiliman ay lumalayo, at ang iyong walang hanggang liwanag ay nagniningning. Pinaninindigan namin ang iyong pangako na hindi mo kami iwan o pababayaan, at ang iyong mga plano para sa amin ay puno ng pag-asa at ng magandang kinabukasan. Protektahan mo kami, Panginoon, mula sa lahat ng negatibong impluensya, mula sa mga bumubulong na kasinungalingan, at patnubayan mo kami sa lahat ng aming gagawin, sa bawat hakbang na aming tatahakin. Pagpalain mo ang bawat isa na nanonood at pakinggan ang mensaheng ito, at hayaan mo na ang bawat isa sa amin ay maging ilaw sa mundong ito, isang patotoo ng iyong kapangyarihan at pag-ibig, isang patunay ng aming paggising. Lahat ng ito ay hinihiling namin sa matamis at makapangyarihang pangalan ng aming Panginoong Hesus, ang aming tagapagligtas. Amen. Kung naantig ka ng mensaheng ito at gusto mo pang makasama sa ating journey ng pagbabago, ng paggising, at ng pagtuklas sa iyong tunay na potensyal, huwag kalimutang isubscribe ang channel na ito. Pindutin mo rin ang bell icon para lagi kang updated sa aming mga bagong video na siguradong magbibigay sa iyo ng inspirasyon at gabay sa iyong paglalakbay. May isa pang video ako dito na siguradong makakatulong sa iyo na palakasin ang iyong pananampalataya at harapin ang mga hamon ng buhay na may bagong pananaw at bagong lakas. I-click mo lang ito sa screen mo at ipagpatuloy ang iyong paglalakbay sa pagbabago at paggising. At syempre, ibahagi mo ito sa mga mahal mo sa buhay, sa mga kaibigan, sa mga kasamahan na sa tingin mo ay nangangailangan din ng paggising na ito mula sa kanilang pagtulog. Tandaan, hindi ka nag-iisa sa labang ito. Magkasama tayo sa paglalakbay na ito, sa paggising sa bawat araw na may pag-asa at layunin. Maraming salamat sa iyong oras at sa iyong buong puso. Hanggang sa muli, mahal kong kapatid. Gumising ye! Yakapin de van iyong tunay na potensyal.